Nangyari dun sa pag-renew ng ating kontrata. Bali, malungkot ako ngayon mga kafengyo kasi ibinalik yung kontrata natin. Bali, hindi na pala pinirmahan ng Magandang umaga sa ating lahat mga kafengyo. At ngayong umaga, nandito ako sa garden para bisitahin yung garden natin. At gusto ko na ring i-share sa inyo mga kafengyo yung nangyari dun sa pag-renew ng ating kontrata. Bali, malungkot ako ngayon mga kafengyo kasi ibinalik yung kontrata natin. Ito. Bali, ipinasa ko siya nung nakaraang linggo mga kafengyo. Tapos kahapon, uh, ibinalik na. Bali, hindi na pala pinirmahan ng ano namin. Hindi na pinirmahan ng laupan namin mga kafengyo. Ang dahilan nila kaya hindi nila nirenew ay dahil ano mga kafengyo, wala nang gawa sa amin. Kaya nanghihinayang ako mga kafengyo kasi three years na lang yung ano, three years na lang tayo dito at hindi tayo napagbigyan na ma-renew pa. Kasi yung three years na yun, yung three years na yun sana mga kafengyo ay ano, yun na sana yung magiging ipon natin para makapag-umpisa tayo sa Pilipinas pag-uwi. Pero dahil nga dito hindi na tayo na-renew mga kafengyo ay talagang matutuloy na tayong uuwi sa ano, sa November. Bali, kasi hindi ako masyadong nakaipon mga kafengyo sa nakaraang mga ano, nakaraang mga taon ko dito na nagtrabaho kasi uh, Inuna ko kasi yung ano ko mga kafengyo, yung pamilya ko. Talagang sa kanila ako nag-focus para matulungan sila at maiparanas sa kanila yung ano, buhay na hindi pa nila nararanasan dahil sa sobrang hirap. Kaya ngayon, nanghihinayang ako mga kafengyo dahil ito na sana yun, yung pagkakataon ko para makapag-ipon. Pero ganun talaga mga kafengyo. Naiintindihan ko naman kung bakit hindi nila ako ni-renew. Hindi naman, hindi naman daw dahil hindi maganda yung trabaho ko mga kafengyo. Sabi naman ng ano, maganda yung trabaho ko. Ang talagang dahilan kaya hindi ako na-renew ay humina yung factory namin. Nanghihinayang na nalulungkot kasi yung pangarap natin na makapag-ipon pa at makapag-umpisa pag-uwi ay hindi ko na alam kung matutuloy pa mga kafengyo. Kasi dahil nga dito sa nangyari. Nine years mga kafengyo, three years na lang yung ano, three years na lang yung inaantay natin. Maka ano na sana tayo, matatapos na tayo. At yun na nga mga kafengyo, uh, tinatawag ako ng amo ko para ipaliwanag sa akin kung bakit ano, bakit hindi na niya pinirmahan ng kontrata ng renewal ko mga kafengyo. Kasi hindi naman daw siya pwedeng magtanggal sa mga hindi pa tapos ang kontrata. Eh ako mga kafengyo, ako yung matatapos ngayong November, kaya ako yung nahagip nung ano nila. At sabi naman niya, sabi na daw maintindihan ko. Na, nagmakaawa ako sa kanya mga kafengyo na kung pwede bigyan pa niya ako ng kahit isang taon lang para makapag-ipon. Pero kapag na-renew daw yung three years ko, ay hindi na pwede yung isang taon, three years na talaga, kaya hindi daw pwede. Kaya yun, Uh, napaluha na lang ako sa harapan ng laupan ko mga kafengyo. At yun, tinatapik naman niya yung ano ko, na humihingi siya ng pasensya. Talagang sabi ko sa laupan ko, naintindihan ko laupan. Naintindihan ko naman, sabi ko sa boss ko na naintindihan ko sila. Uh, hindi po masama yung loob ko kung hindi ako na-renew. Kaya lalo pa akong napaano mga kafengyo nung talagang tinatapik na niya yung likod ko na hinahaplos niya. Bihira lang yung laupan ng yung bihira lang yung boss na ganun. Kaya sabi niya sa akin, mm, hinaplos niya yung likod ko tapos may ibinulong siya. Ang sabi niya sa akin, it's a prank mga kafengyo! <laughs> Sana nagustuhan niyo po yung prank ko. Ah, uh, sinubukan ko lang mga kafengyo. Sabi ko baka sakali lang na kaya natin mag-prank. Tapos syempre mga kafengyo, uh, tuloy yung renew natin dito sa factory na pinagtatrabahuan natin. At may pabonus pa si Laupan sa akin mga kafengyo kasi nakuha ko yung kapatid ko dito. <laughs> Yun yung ano ko mga kafengyo. Bali, ah, ang kati ng mata ko. Bali, nakuha ko yung kapatid ko mga kafengyo dahil sa mabait yung laupan namin. At tapos na siyang mag-medical, magpipidos na siya mga kafengyo. Pagkatapos ng pidos, makakapunta na siya dito sa awa ng Diyos at meron na akong makakatulong para suportahan ng pamilya namin at makakapag-ipon na din tayo. Yon yung ano, isa sa gustong, uh, isa sa nag uh, yun yung isa sa ano mga kafengyo, dahilan. Yan. Na uh, nandito tayo, na na-renew tayo. Kasi mm, nagsumulat ako sa boss ko mga kafengyo na pinakiusap ko sa kanya na kung pwede uh, kuhanin niya yung kapatid ko dito sa pinagtatrabuhan ko. At yun nga mga kafengyo, hindi tayo nabigo, talagang napakabait ng boss namin. Yan. Uh, sana wala nang problema yung kapatid ko at makakapunta na siya dito mga kafengyo para makakain din siya ng maraming tilapia. Ayan. Maraming maraming salamat mga kafengyo. At ito, uh, sana naprank ko kayo sa ginawa natin. Uh, Bali, pwede ko na itong ipasa mga kapengyo sa ano natin kasi kinukuha na to nung kahapon. Pero ang sabi ko, uh, wag muna. Uh, next week na lang sabi ko sa secretary. Kasi gagamitin natin pang prank. <laughs> Ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.